Hello?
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 Yeah.
Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako, eh, si Mahal na Reyna, eh, tumatawag na sa kanyang insurance actually, ano, para makuha na natin yung kanyang sasakyan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Sa Sabado, yung kanyang brand new na sasakyan na H R V Honda, diba? At sobrang excited siya. Siyempre ako, sobrang excited din ako mga kainags, ano, at magkakaroon na si Mahal na Reyna ng brand new sasakyan. Shh! Kumami kayo! Hmm. May mga aso natin ingay pag may mga tao dumadaan sa harapan ng bahay natin, ano. Tahimik! Tahimik lang! He? Ano yan? Ah, merong ano, no? Relax lang, relax. Dito na lang muna tayo sa labas mga kainags, ano, kasi maingay yung mga aso natin sa loob ng bahay natin. By the way, ano ngayon, no, negative ah, twenty-two mga kainags ang temperature natin, ano. Pero mabuti na lang nakasikat si Haring Araw. Nako, ingay talaga. <laughs> Umalis na yung tinatahulan nilang. So yun na nga mga kainags, ano, at sobrang excited kami dahil nako, sa pang salamat sa Panginoon at magkakaroon na nga ng brand new sasakyan si Mahal na Reyna, 'di ba? Para hindi na maiwasan na natin yung pag-aalala, yung bang hindi ta wala tayong peace of mind sa tuwing ginagamit ni Mahal ang kanyang, yan no, yung lumang sasakyan niya, yung Honda Accord na, 'di ba? Pero matibay pa rin yan mga kainags, yung Honda Accord niya, no? Kahit ganyan na nineteen ninety-nine model yan, kahit na ilang ah, <laughs> na, na, ano na, 'di ba? Na nabangga, 'di ba? Na hit and run to, 'di ba? Na hit and run tapos sa uh, may mga napalitan tayong pyesa, pero believe pa rin ako sa Honda, malupit pa rin mga kainags ang performance niya, no? Hanggang ngayon okay pa rin. So itong Honda na to ay ipapasa niya sa ating bunsong prinsesa, yung Honda na yan. Kasi ayaw itapon ni Mahal na rin, ayaw ibenta kasi nga merong sentimental value sa kanya yung Honda na yan dahil yan yung unang kanyang first car. At maganda yung performance, very satisfied sila sa performance kaya ayaw nilang itapon or ayaw nilang i-dispatcha. So okay naman. Ang importante, si Mahal na Reyna, she deserves naman ng bagong sasakyan. Nako, marami nga palang mga nag-comment doon sa <laughs> sa vlog natin no, nakaraan, no, nung bum, uh, pumunta tayo doon sa Ho- Alberta Honda para tingnan yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Maraming nagsabi na nako eh, <laughs> kayabangan daw ang sinasabi ko na kumuha si Mahal na Reyna ng bagong sasakyan. Teka muna, tinatawag ako. Mukhang nahirapan yata sa English si Mahal na Reyna. <laughs> Siyempre, inaayos niya pagkuha ng insurance. Sandali lang, baka may mga hindi naintindihan. Kinakatok ako, sandali lang. Ha! Yan, so nakausap ko lang yung ano mga kainags, ano? Nakausap lang natin yung nag-ano sa insurance. Okay naman, so tinatanong niya rin yung bahay at kung magkano insurance natin. Parang pinapackage na kasi yung truck ko, doon naka-insurance. Tapos yung, sasa yung sasakyan ni Mahal na Reyna, yung H R V nga na makukuha natin. Eh doon natin tumawag si Mahal na Reyna, kaya yung insurance na kausap natin, sabi niya bakit hindi na lang kayo lumipat sa insurance dito, isama niyo yung bahay niyo para mas malaki yung discount na makukuha nyo. So nakita ko nga, malaki yung discount na mga binabayaran namin sa bahay pag nag-package kami kasama yung sasakyan ni Mahal na Reyna, pati yung truck ko, pati itong bahay. Yung binabayaran ko kasi sa bahay na, na ano, na Na insurance ay nasa ano mga kainags, ano, nasa one hundred plus yung bahay insurance. Tumaas, tumaas ngayon kasi dati magkano lang, eighty dollars lang, no? Pero ngayon tumaas nga, gawa nga nung siguro mga nasunog sa Jasper, di ba nagkaroon ng sunog sa Jasper? Tumaas ang mga insurance ngayon, pati sasakyan ko tumaas din. Dati magkano lang, wala pang isang daan. Ah, ganun talaga. Pero parang malaki-malaki mawawala, makakaltas sa insurance ko sa bahay. Pero sabi ko, importante kasing makuha muna namin yung insurance, yung, yung insurance para sa sasakyan ni Mahal na Reyna para makuha natin sa, sa Sabado. Eh, yun lang muna, tapos pag-usapan na lang natin sa susunod na araw kasi it takes time para pag-usapan natin ngayon yung <laughs> may pasok tayo ngayon eh. Yan, so napapansin nyo, ito nga oh. Nako, eh, may mga, <laughs> ito nabangga ito, inayos ko lang eh. Kung napapansin nyo, hindi lang halata eh, no? Inayos ko lang yan, nawasak yan eh. Tapos ito, yung bumangga sa ano, oh, bumangga sa poste ng kapitbahay natin sa likod, yan, kita nyo, di ba? Tapos di ba nung nakaraan, nabangga to, na hit and run. Ito, to, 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 ito, to, to. Naayos lang natin, ano? Yan. <laughs> Dami ng ano niyan. Dami ng pinagdaanan din ng sasakyan niyan, ano? Uh, ayos pa naman. Tapos yun na nga, marami nga nagsabi na hindi mo dapat pinapamalita na bibili kayo ng bagong sasakyan. Hindi naman bili yan eh. <laughs> Inutang nyo naman yan eh. Huwag mo sasabihin binili mo. Bi <laughs> So yan, may mga nag-comment na gano'n eh. Pero hindi naman lahat nag-comment ng mga bad comment, mga kainags, ano? Karamihan ay kinongratulate si Mahal na Reyna na meron ng bagong sasakyan. Kasi yung mga nag-comment lang naman na yun, eh siguro baka ngayon lang nakapanood sa channel natin, ano? So bago, <laughs> hindi nila siguro alam na bago natin bumili o bago tayo bumili ng sasakyan ni Mahal na Reyna ay katakot-takot na <laughs> katakot-takot yung mga experience ni Mahal na Reyna dyan, di ba? So yung mga baguhan lang siguro, yung nakapanood. Ngayon lang siguro nakapanood sa channel natin yung mga nag-comment. Yan, pero doon sa mga nag-comment na mga congratulations, maraming maraming salamat po talaga sa inyo.
Pasok muna tayo mga kainags. Ah, January two, no? Araw ng Huwebes. Ah, nasa black heater. Yan. Ah.
Ah. Dito na tayo sa, sa work natin. Oh, wow. Beautiful day. Ganda, no? Ah, yan. O nga pala mga kainags, ano, nakakuha na ng ano, nakakuha na ng uh, insurance si Mahal na Reyna. So meron na siyang pink uh, letter na insured na yung sasakyan niya just in case na magamit natin para makuha natin na uh, sa Sabado yung kanyang brand new H R V. Yan, tapos sa uh, tuloy nga pala natin yung usapan. No, meron kasing isang nag-comment sa akin nung kinuha natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Abay, napakahaba ng, ng comments niya. Sobrang haba mga kainags, ano? Kumbaga sa parang sinasabi doon eh, bakit daw ipinagyayabang ko nga na kumuha ng sasakyan si Mahal na Reyna. Kaya ako naman nalaman na bago lang siya, siguro nakapanood ng channel natin. Kasi tinatanong niya kung saan daw kami nagtatrabaho ni Mahal na Reyna, kung ano daw trabaho ko. Dapat daw uh, maging proud ako, ipagyabang ko daw yung kung ano raw yung natapos ng mga anak ko.
<laughs> So hindi niya alam yung mga pinagdaanan natin, ano, bago natin na uh, nakuha yung mga gusto natin. Alam naman niyo kung gaano tayo katagal nagtiis doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Di ba pati nga ako naapektuhan, siyempre ako yung lagi tinatawagan ni Mahal na Reyna pag nagkakaroon ng problema kay sasakyan. Kaya <laughs> eh, hindi niya nga alam siguro. Kaya importante ngayon eh, masaya lang tayo para kay Mahal na Reyna. Di ba? Pasok muna ako mga kainags, sandali lang ha. Hay, uwian na na tayo mga kainags, ano? Oh, sarap nito uwian talaga. <laughs> Yan. So mga kainags, ano nga pala, may mga nag-comment sa vlog natin. Uh, yung late na vlog natin, yung latest vlog natin kahapon, uh, about sa gallbladder ko mga kainags, ano. So ang pagkakaalam ko kasi, uh, tatanggalin yung ano, yung buong, yung gallbladder mismo. Yan, kasi may mga nag-comment na mga subscribers, viewers natin, sabi nila hindi daw tatanggalin yung ano, yung gallbladder, ang tatanggalin lang daw ay yung gallstone sa gallbladder. So kasi sabi nila, may mga nagsabi rin sa akin na kung yung gallstone lang ang tatanggalin sa gallbladder, babalik din daw yung ano, yung gallstone. So siyempre may pag kumakain ka ng mga fatty foods, babalik din daw at babalik yun. So ang, ang pagkakaalam ko, ang gagawin daw nung surgeon nga is yung buong gallbladder ang tatanggalin na. Yun ang tatanggalin na. Kasi may mga nag-comment, pero maraming maraming salamat sa mga nag-comment, ano, para maliwanagan yung lahat, para magkaroon ng ideas yan. Kasi may, yun nga, uh, may mga nagsabi na siguro sa iba, sa ibang doktor, sa ibang bansa, siguro sa Pilipinas, ang tatanggal, ang tinatanggal yung gallstone lang, hindi tinatanggal yung gallbladder, ano. Pero dito kasi parang sa Canada, no. Kaya correct me mga kainags, ah, dito kasi parang buong yung ano, yung buong gallbladder mismo yung tatanggalin. So pag natanggal na yung gallbladder mo, so kailangan mo nang mag-ingat sa mga kinakain, sa mga fatty foods. Yan, may mga nag-comment din, sabi nila, uh, mag-ingat ka na sa pagkain mo ng mga fatty foods kung sakaling tatanggalin na yung gallbladder mo. Kasi syempre wala nang tagasala ng mga fats, yung mga oil, mga ganyan sa katawan natin pag tinanggal yung buong gallbladder. So yun, pwede kayo mag-comments mga kainags, ano? Kasi basta ang pagkakaalam ko, sabi rin sa akin nung, nung doktor na nag-refer sa akin, sa sur- surgeon nga, is tatanggalin yung buong gallbladder. Kahit yung family doctor ko, sabi tatanggalin talaga yung buong gallbladder. So sana ano, pero kukonfirm ko pa rin ano, pero alam ko yun talaga yung buong gallbladder yan. <sighs> Yan. Nabasa ko lang kasi maraming marami pa rin nagsabi na hindi gallbladder ang tatanggalin sa'yo, yung gallstone lang, yun. So maraming maraming salamat sa comments, ano. Thank you. Tapos sa <laughs> may nag-comment din sa maraming salamat, no. Uh, ang sign daw na tumatanda na talaga ang isang tao, especially ang lalaki, kapag nahihilig na raw sa mga tools yan. <laughs> <laughs> Totoo yun, totoo yun. Kasi syempre may bahay tayo mga kainags. Pag nagkaroon ka talaga ng bahay, eh, kailangan mo talagang magkaroon din ng tools para may magamit ka sa mga gagawin mong project sa bahay. Totoo yun, totoo yun. Na tumatanda na <laughs> pag mga mahilig na sa tools. Uwi muna ako mga kainags, ano? Oh, medyo malamig. Kung napapansin niyo yung ating, ah, oh, nako, kailangan ko pala magkaskas ng yelo rito. Kasi hindi pwede yung blower natin doon, mini blower natin dito kasi ah, tingnan nyo, nakadikit. Medyo malamig ngayon mga kainags, so negative ba twenty-two yata ngayon ah. Gabi. Teka muna at magkakaskas lang muna ako ng magkakaskas lang ako, nakalimutan ko pa mga, mga gloves natin, ano? Ha! Kakaskas lang muna tayo ng yelo. Yan, meron naman tayong nakahandang pangkaskas dito. Ito, to, to, to. Dito lang yan, ah. Ah, mali. To, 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 to. Yan. Whew, pero importante rito, eh. Yan. Teka muna. Kaskasin ko muna. Sandali lang. Hirap ng isang kamay lang.
Ha! Gamitan lang natin ano, gamitan lang natin ng windshield washer fluid. Manipis lang naman eh. Oh. Grabe lamig. Ha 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 ha. Ah. Huh. Oh, ito nga negative negative twenty-two, ayan oh. Negative twenty-two. Oh my goodness. Yan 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 yan. Yan. Inanuhan natin ng ano ng windshield uh, washer fluid. Ah. Teka, labas muna tayo kasi itong gilid dito eh hindi natin makita, no. Naalala ko nga pala, meron tayong ito, winter uh, washer fluid. Yan. Gamitan natin. Yan, mas madali, di ba? Natutunaw kaagad yung ano, yung huh, yung mga nakadikit na snow. Oh, bilis matunaw, ano? Ayan, oh. Ayan. Ayos, pati dito. Nako. Ayan ah. Dito tayo sa kabila. Pati nga to, anuhin natin to. Ito kasi nagpo-frozen din tong ano na to, ilaw na to, yo. Puswitan natin pati dito. Kita niyo yan, oh. Nako, ha? Ha, ayan. Ayos. Ayan. Huh. O, ayan. Ayos na, nawala na, no? Linis na, oh. Ha. <laughs> Ayan, oh. Ganda na, no? Pati dito, oh. Sandali lang, mga kainags, oh. Kita na kaagad natin na to. Nawala na yung ano, nawala na yung oh, yung frozen. Ay, nako. Buti na lang naalala ko. Naghihintay pa ako rito sa loob ng sasakyan natin, eh. Ah, yan, ayos na, oh. Linaw na, no? Hmm. Ayos. Yan. Ha, ayan, kita na, oh. Ah, di ba? Pati dito kita na rin, oh. Effective, effective.
Pinalabas ko muna yung mga aso kasi matutulog na tayo eh. Para bago tayo ano, bago tayo matulog, pinaihi muna natin. Yan, tsaka pinapupo muna natin.
<sighs> Huh. Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? January, January three to twenty twenty-five. Ngayong araw na to ay Biyernes mga kainags. Nakapa, Panginoon! Tatlong araw na kaagad ng January twenty twenty-five, ano? Bira ang bilis. Ano nga pala ngayon, ang temperature natin ay negative twenty-four. Malamig, ano? Pero kung napapansin nyo, nakaano lang ako. Sandali lang naman tayo dito eh. Tsaka ano yan, feels like negative thirty-one ngayong araw na to mga kainags, ano? Pero maganda niya, nakasikat si Haring Araw, ayan, no? Nakalong talaga. Ah, nako, napakasarap gumising talaga. Alas nuwebe trenta ng umaga ngayon. Nako, malapit na pala akong umalis ng Canada mga kainags. Nako. Talagang isa sa mga pinapangarap kong mapuntahan ay hindi ko akalain na mapupuntahan ko na. Grabe, no? So lalabas tayo ng Canada. Pupunta tayo sa isang lugar na sikat. Sikat na lugar yon. Hindi ko muna i- sasabihin kung saan lugar mga kainags, ano. Ah, uh, kompleto na lahat. Meron na tayong hotel, meron na tayong uh, lugar na uh, ticket, ticket sa eroplano. Yan, nako. Nakakatuwa naman, dati nababasa-basa ko lang yun sa dyaryo, no? Nakikita ko lang sa dyaryo. Nakakatuwa lang naman dahil yung mga pangarap ko na puntahan lang dati, ah, hindi ko inaas, hindi ko ina, inaakalang mapupuntahan pala. Eh, akalain mo nga naman, wala sa plano, biglaan lang. Na sabi ko, sige, pupunta ako sa ano, sa lugar na gusto ko. Gusto kong makita, gusto kong mahawakan, gusto kong makita ng personal ang aking mga mata. Yung mga sikat na lugar na nababasa ko lang o nakikita ko lang sa pelikula at sa mga magazine dati. Ay, by the way, uh, shout out nga pala kay ano no, kay Rick Andrade at kay Christina Andrade. Yan, shout out din sa Lirak family ng Rosario La Union. Yan. Shout out kay Inyaki. At shout at ano nga pala, happy birthday bukas, no, January four kay Lerma Alejandre. Yung mga sasakyan namin ngayon, naka ano, naka-plug sa kuryente yung block heater namin kasi nga malamig. At baka hindi umandar. Nako, katulad ng isang sasakyan na yun mga kinis, kung nakikita niyo, no, yung sasakyan na yun, kapitbahay natin. O, di ba? Mukhang hindi umaandar, nakabukas yung ano, nakabukas yung hood. Ayan, nakabukas yung hood. Kita niyo, hindi uma, hindi mukhang hindi umaandar, ano. Karamihan ng ganyan, yung mga hindi umaandar na sasakyan tapos malamig, nagpo-frozen yung mga ano, yung battery. Nadidrain, tapos uh, yung mga yung siyempre yung oil eh nag nagfo-frozen din yun, kaya minsan pagka-start mo na sa umaga, may pasok alas otso, hindi umaandar. Kaya iba iba pa rin talaga yung mga yung naka ano, yung naka ayan, katulad yung sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Nakasaksak sa kuryente to eh. Sarap talaga maglakad, oh. Tsinelas lang tayo, nakasaksak sa kuryente yung kanyang block heater. O, di ba? May ilaw yan, ayan, oh. Yan, sobrang lamig. Kaya Ma, ano, mataas yung porsyento na pag pinaandar niya, aandar. Pero ako ginagawa ko pag sobrang lamig ng, ng ano, pag sobrang lamig ng panahon, pag gumigising ako sa madaling araw, ini-start ko yung sasakyan ko kasi merong remote starter. Kaya yung maki, yung makina niya at saka yung battery niya, at least eh, hindi na tutuluyang ma-frozen. Yan, naku Panginoon. Ah, nakakatuwa lang oh. Bilis ng panahon. Isang linggo na lang mga kainags at muli tayong sasakay ng eroplano. Naka, oh, at tayo'y pupunta sa lugar na pinapangarap natin. Wow, nako naman talaga. Nakakatuwa. Yo. <laughs> Oh, tapos bukas hopefully makuha namin yung ano, sasakyan ni Mahal na Reyna. So, sabi ko nga sa inyo, medyo syempre excited. Yan. Pero syempre pagdating na sa mga babayaran, medyo syempre yung babayaran mo brand new eh, di ba? Babayaran natin pagka bi- yung mga bi-weekly, monthly natin. Monthly pala ni Mahal na Reyna, no? Syempre, ganun talaga, may presyo pag brand new, pero okay lang yon. Sabi nga natin ay sulit naman, safety, yung necessity, tsaka yung safety nga ni Mahal na Reyna pag nag-drive, especially during winter. Nako, Panginoon. Ha, so hanggang dito na yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Update ko kayo kung saan tayong uh, lugar pupunta sa susunod na linggo. Yan, nako naman. So, don't forget to subscribe. Click the like button mga kainags ha. Leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.